Sayang na isang libong piso. Bakit di naingatan? Ngayon ay collection items ka na lang. Hello po muli at welcome po sa aking channel sa MyNegosyoPartner. So news update lang po muna tayo ngayon, ano. So bago natin talakayin yung ating um, uh, topic about sa negosyo, uh, isingit ko lang po ito. Dahil meron po isang netizen natin na na-disappoint dahil sa one thousand peso bill niya. Dahil natangga, uh, nakatanggap po siya ng isang one thousand peso bill, yung polymer na sinasabi. Ngunit wa-, wala sa kanyang kaalaman o hindi niya na, wala nakapagsabi sa kanya na ito'y bawal i-fold, mga ka-partner. At dahil doon na na-fold niya yung perang one thousand peso bill, yung polymer, ay talagang na-disappoint siya nang hindi ito tanggapin sa isang mall na kanyang pinagbayaran. Ayun po. Ayun nga po, ah, sabi po ni, um, sabihin na rin natin yung kanyang pangalan na si Raylene Lopez, uh, feeling, uh, excited. Um, wag na po kayo mag-iipon ng bagong one thousand bill. Bawal daw i-fold o tupiin as sabi ng isang mall management dito. O, sabi natin, sinabi naman niya sa kanyang post na sa S M management. Ipangbabayad ko sana to, hindi nila tinanggap. Bawal daw tupiin. Hindi kami na-inform. Ako lang ba hindi nakakaalam? Hays. So talagang disappoint po yung ating netizen dahil dito. Ayun po, kasi nga kulang siya sa kaalaman about sa one thousand peso bill na polymer. So meron naman pong binigay na guidelines ang ating Bangko Sentral ng Pilipinas um, about sa pag, uh, proper handling ng ano ng one thousand peso bill. So sabi nga po dito is keep that flat, oh, keep the, keep them clean. Use your polymer banknotes as a payment for goods and services. Services. Ayun. Ayun po yung mga guidelines na dapat sinusunod. At ito naman po yung don'ts. So, yung bawal sulatan, bawal mong gusutan, o gusutin yung pera. At siyempre, bawal na bawal din po itong gupitin. At yung lagyan mo lang po siya ng stapler ay bawal na bawal din po. Ayun, yung lalagyan mo siya ng rubber band kasi nga nagfo-fold yung gilid ng one thousand peso bill.
Yung masunog, yung mabasa, yung malagyan ng, um, ng mga chemical, ayan po mga kapartner. So yung kung sino man po sa ating mga partners naghahawak ng one thousand peso bill na polymer, ayan po, uh, pakaingatan nyo po ng gusto. Mas mabuti po kung ilagay nyo na lang po ito sa bangko, tapos gumamit na lang po kayo ng ating mga sinasabing mga digital payment, yung uh, paggamit po ng uh, mga GCash, mga Paymaya, ayan po, yan karamihan po ginagamit natin ngayon. Talagang nakaka-disappoint po to kasi one fold lang po yung ginawa ng ating netizen, pero hindi na po siya tinanggap sa isang mall dito sa atin sa Pilipinas. So eto, ganito nakahigpit ang ating um, Bangko Sentral ng Pilipinas about sa pag-handle o paghahawak ng ating mga pera. So uh, talagang nagkakameron na po tayo ng disiplina o starting na po siguro ito ng pagbabago dito sa ating Pilipinas mga kapartner. So nag-start na tayo dito sa ating one thousand peso bill na binibigyan na ng disiplina yung taong nakakahawak nito. Para hindi naman talaga gusot-gusot kahit ako naman, <laughs> 'di ba? Ako po kasi isa akong Lalamove rider na tumatanggap din ng mga bills na mga ano, mga pera yun. Ay nakakatanggap talaga ako ng mga perang gusot-gusot. Kaya ako, pinipili ko talaga yung mga bago, yung mga <laughs> gandang klase ng ano. At uh, yun ang aking tinatabi, diba? Kaya po mga partners, ingat-ingat po tayo sa paghawak ng ating one thousand peso bill polymers, yung bagong-bagong, yung bagong-bagong one thousand peso po ito, ano. So balik na po tayo sa ating uh, MyNegosyo partner, sa ating topic sa pagninegosyo. About po ito sa networking, ano. Dahil nakapag, uh, napagkasunduan nga po naming uh, mag-asawa na yung misis ko muna mauuna sa pagsali dito sa online business nito sa isang networking company. Dahil nga uh, napakabigat sa bulsa kung kaming dalawa yung sasali, kahit sabihin natin ten thousand yan o ten thousand na yan. So dalawang ten thousand, twenty thousand yan. Pero syempre mas maganda kung makukuha natin yung one ta, yung, yung sinasabi nilang um, one hundred thirty-five thousand na business package deal. Ayun. Para isang bagsakan na lang po, ano, mag-aantay na lang tayo ng, uh, ng, uh, ng resulta. Pero syempre hindi naman ibig sabihin nagbayad ka ng one hundred thirty-five thousand, eh mayaman ka na kagad. Na syempre lahat ng bagay ay pinagtatrabahuan. Uh, sabi nga sa, sa Bible, ang kamay ng taong masipag ay yumayaman.
Siyempre, binibigay pa rin natin ang buong karangalan sa Diyos, o di ba? Ang, ang lahat ng gawa kasi ng mga bagay is sa Diyos nang gagaling. Dahil ang Diyos ang nagpapaduka, siya rin ang nagpapayaman. So, nasa atin na lang talaga kung gagawa tayo ng mabuti. Pagsisim-, pagsisikapan natin mabuti ang ating mga sarili upang tayo ay umunlad. Ayun po mga kapartners. So, ayun nga po, hindi ko po alam nababanggit pa kung anong klaseng company, anong pangalan po ng company na aming sasalihan. Ano po, uh, ipapakilala ko po sa inyo. Ang company po na ito ay ang uh, Uno. Yung sikat-sikat, sikat na sikat po ito eh, yung Uno na to eh. Talagang namamayagpag po ito dati, uh, hanggang ngayon naman. So, itong Uno na ito is Unlimited Network of Opportunities, yung ibig sabihin. So, yung office po nila is nasa Ortigas, uh, na, nang namalaman ko. Uh, siguro makakarating po kami doon kung uh, loloobin ng Diyos. Uh, dahil um, sasali kami o hindi namin alam kung pagsali namin is through online na rin. Ayun, ayun. So, yan po mga kapartners, uh, pakisabay sa, sa ating pong um, digital printing na na sublimation at saka yung ating uh, ano, ang tawag dito, silk screen sa yung mga rubberized vinyl sa paggamit ng heat press. Uh, tatalakayin din po natin yan. Uh, isa-cite lang po natin itong about sa, sa Uno hanggang makasali po kami mga kapartners. Ano po. At muli po mga ka-partners, kung bago ka pa lang po sa aking channels, eh, humihingi po muli ako ng inyong suporta na paki uh, simpleng click lang po ng uh, subscribe button at uh, huwag pong kalimutan ang ang ano ang uh, notification bell para updated po kayo sa ating video. At muli po, salamat po sa inyong uh, oras sa panonood ng ating video ito. At ingatan, ingatan nawa po lagi tayo ng Panginoon at samahan. Salamat po.